September 20, 2023, unang nabuo ang Ball and Life. Nakasama nyo kami sa iba't ibang paglalakbay sa pamamagitan ng mga YouTube episode namin. Binuo namin ang channel na ito para mapag-usapan ang kwento ng buhay ng bawat Pilipino, basketball, kasaysayan at iba pa. Pero isa sa pinaka pinagtutuunan namin ng pansin ngayon ay ang usapin tungkol sa pagmimina at ang katotohanan sa likod nito. Sa tulong ng Nickel Asia Corporation, kami ay napahintulutan na bisitahin ang kanilang mine sites sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Nakita namin dito ang kanilang operasyon sa pagkuha ng nickel ore para mapakinabangan sa iba't ibang bagay. Dapat lang siguro na gamitin natin kung anong likas na yaman mayroon ang ating bansa upang maging kapaki-pakinabang ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Mula sa cellphones, tulay, kotse, eroplano, at marami pa. Binago nila ang aming mga maling pananaw tungkol sa pagmimina. Nais namin mapabatid sa inyo ang katotohanan na hindi lahat ng minahan ay masama ang epekto. Dahil yan ang dahilan bakit taas noo nila kaming pinahihintulutan na bumisita sa kanila dahil responsableng pagmimina ang pinapairal nila. Maging daan sana ang Ball and Life para mamulat kayo sa iba't ibang kaalaman, hindi lang tungkol sa pagmimina, gayon din sa ibang bagay. Hindi namin maitatanggi ang mga bagay na nakita ng Ball and Life at sa mainit na pagtanggap tuwing kami ay bumibisita sa minahan ng NAC. At ito ay lubos naming pinagpapasalamat, gayon din ang patuloy niyong suporta sa amin. Muli, ako po si Mark at patuloy niyo ako makakasama dito sa Ball and Life.